Bismillah, alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang siyam o sawm sa Tagalog ay pag-aayuno. Ito ang ikaapat na haligi ng Islam. Ang ibig sabihin na ito, ang isang Muslim ay nararapat o obligado sa ak sa kanya ang mag-ayuno sa buwan ng Ramadan sa bawat taon. Ang ibig sabihin ng lahat ng Muslim ay nararapat na umiwas sa lahat ng bagay na makakasira sa pag-aayuno taon-taon sa buwan ng Ramadan, tulad ng pagkain, pag-inom, pakikipagtalik na mag-asawa mula sa oras ng pagtawag ng hudyat ng Salatul Fajr hanggang sa pagtawag o hudyat naman ng pagtawag ng Salatul Maghrib. Ito ay bilang tanda ng pagtalima o pagsunod ng Muslim sa kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay isang tungkulin ng bawat Muslim, lalaki at babae, na nasa wastong gulang at wastong pag-iisip. At kapag naging malinis ang isang babae mula sa pagdurugo sanhi ng buwanang dalaw o panganganak. Lahat ng nasyon ng mga Muslim ay nagkakaisa na ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay obligado at ito ay kabilang sa mga haligi ng Islam. Ito ay pinag-utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala noong ikadalawang taon ng Hijra o kaya pag-evacuate ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa Makkah tungo sa Madina. Kaya ang propeta ay nakapag-ayuno ng siyam na Ramadan. Ang pag-aayuno ay pinag-utos din sa mga naunang tao. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ang saka, ayon sa kahulugan ng talata na ito, o kayong mga mananampalataya, iniatas sa inyo ang pag-aayuno katulad ng pag-atas sa mga nauna sa inyo upang kayo ay magkaroon ng ganap na pagkatakot sa Allah. Ito ay mula sa Surah Al-Baqarah chapter two verse one hundred eighty-three. Ang layunin ng pag-aayuno ay hindi lamang nakatuon sa pagpigil sa mga makamundo at mga pagnanasa ng katawan na nakakasira sa pag-aayuno. Bagkus, higit sa lahat, nararapat ding umiwas sa mga bagay na makakabawas ng gantimpala sa panahon ng pag-aayuno tulad ng pagsisinungaling, paninirang puri, pangalipusta, pandaraya at mga kasuklam-suklam na asal. Dapat natandaan na tungkulin ng mga Muslim ang pag-iwas sa lahat ng mga hindi magandang gawain at pagsasalita sa lahat ng oras kahit hindi pa sa buwan ng Ramadan. Ngunit sa buwan na ito, katulad ng sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi kailangan ng Allah ang pag-iwas sa pagkain, at inumin ang pag-aayuno ng isang Muslim kung ito ay hindi umiiwas sa mga malang, maling gawain at mga salita. Ito ay iniulat ni Bukhari. Maraming mga dahilan at mga makabuluhang kaalaman kung bakit ipinatupad ang pag-aayuno tulad ng mga sumusunod. Una, ang pag-aayuno ay isang banal na pagsasanay sa mga mananampalataya na ang kaluluwa ay nagsasagawa ng jihad laban sa mga masamang hangarin at pagnanasa. Pangalawa, ang pag-aayuno ay nakapagpapatatag sa kaluluwa ng isang Muslim upang ito ay mangibabaw laban sa lahat ng mga makakasakit na pananalita at mga gawain. Ang propeta ay nagsabi ayon sa pagkapakahulugan, kung ang isang, kung ang isa sa inyo ay nag-aayuno, hindi siya dapat magsalita ng masasama at hindi siya dapat humiyaw o sumigaw. At kung siya ay inaaway, nararapat niya sabihin na tunay na ako ay taong nag-aayuno. Iniulat ni Bukhari. Sa, at ang pangatlo, sa oras ng pag-aayuno, mapagtatanto at madarama ng isang tao ang hirap na dinaranas ng mga kanyang kapatid sa mga panahon na paghihikahos at ito ang nagtutulak sa kanya upang tuparin ang mga karapatan at maging maawain, matulungin sa kanila. At gayon, maipagkaloob niya ang mga pangunahing pangangailangan at kapakanan nito ng dahil sa pagmamahal at pagsunod sa dakilang Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ito'y maikling kaalaman lamang patungkol sa pag-aayuno, ang siyam o sawm. Kung nais natin na mas malaman o mas mapalalim ang ating kaalaman tungkol sa pag-aayuno ay umattend tayo ng mga Islamic classes sa mga ustads o mga sa lahat ng mga alim na nagtuturo sa relihiyong Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.